Ilan nga lamang yan, ano, mga kaibigan, sa mga mangyayari dito sa episode 26 ng napakagandang teleserye na Lavender Fields. Muli ay magbabalik nga ng bansa ang kapatid sa ama ni Iris. Kaya naman sa ngayon ay nanggigigil nga ito, ano, galit na galit, pikon na pikon kay Pitonia. Dahil sa ang kaibigan niyang ito ay wala ngang preno, walang ka-filter-filter ang bunganga nang sabihin nito na di umano ay napakakomplikado ng buhay ni Iris Benavides dahil ang dami nitong kalaban or kaagaw. Kaagaw sa atensyon ng kanyang ama dahil nga may anak ito sa labas at kaagaw kay Tyrone na nagkaroon din ng anak sa labas or nagkaroon ng relasyon kay Jasmine Flores. Samantala, mula naman sa pagitan nito ni Jasmine at ni Agent Zandro Fernandez ay naging maayos naman ang kanilang pag-uusap. Tumutol, umayon si Zandro sa nais ni Jasmine na pagtulong sa kanya dahil tulad rin ni Jasmine, itong ang si Zandro Fernandez ay naghahanap rin ng hustisya, naghahanap ng katotohanan tungkol sa pagkamatay ng kanyang mag-ina. Naniniwala rin kasi itong si Zandro na malamang may kinalaman talaga ang mga Benavides dahil nga sa bago maaksidente ang kanyang asawa ay kausap pa nito or tinawagan nito ni Tyrone De Vera. Maliban pa riyan, ano, dahil nga sa tutulong na itong si Zandro kay Jasmine Flores, ginawa nito ay kumuha uli ng hibla ng mga buhok ng mga batang maaaring ang anak ni Jasmine Flores. Itong sina Camila, mula ay si kay Angel, at doon na rin sa anak ni Petonia. At sinabi dito ni Zandro na isa umano sa resulta noon ay siyang magpapatunay na talagang anak ni Jasmine Flores. Subalit sinabi dito ni Zandro na ang una umanong naging hawak na resulta ng DNA test nito ni Jasmine Flores ay walang katotohanan. Sinabi dito ni Don Sandro na hindi anak ni Jasmine Flores si Angel. So, ayan mga katanungan, ano, mga revelasyon na talaga namang nakakapagulo pero nakakadagdag talaga ganda dito sa teleseryeng Lavender Fields. So sa iyong palagay, sino nga kaya ang anak dito ni Jasmine Flores? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest na kaganapan dito sa napakagandang teleserye na Lavender Fields. At muli po sa ating mga kaibigan na ayaw ng mga ganitong uri ng content ng mga videos, free po kayo na mag-next video at hanapin ang video na naaayon sa inyong kalooban. Muli po, maraming maraming salamat. Lagi po kayong mag-iingat. God bless you all. Bye!